Hello mga Ka-Atsay! Isang magandang araw sa inyong lahat. For today's video mga Ka-Atsay, dito tayo ngayon sa taniman ng mais. Ayan, makikita nyo, maraming mais. Mangungumpay kami dito mga Ka-Atsay. Ang maisan na ito hindi sa amin mga Ka-Atsay, pinakumpay lang sa amin. Dahil maraming mais na tumubo, hindi ito patanim mga Ka-Atsay, bali tumubo lang. Dahil nung nakaraang cropping, ang harvester ay sira. O yan, wash out. Sobrang daming mais na nasayang. So, kumpayin natin mga Ka-Atsay, mapakinabangan pa natin, pakain sa ating mga alagang baka, kambing at kung ano-ano pang mga alaga. So ayan mga Ka-Atsay, sobrang lawak nitong maisan na ito. Oh. Wala kang gaanong makikitang damo kundi puro mais. Ganito ang nangyayari kapag ang harvester, ang operator ng harvester ay bara-bara, kumbaga nakipagkarera. Ayan, hindi napansin na sira yung machine. At ito mga Ka-Atsay, ang disadvantage kapag harvester ang pinaharvest mo machine. Kaya wash out, sayang. Mga sobra isang hektarya to mga Ka-Atsay. At kung iipunin to mga Ka-Atsay, mga harvest ang mais, mga 20 sako to mga Ka-Atsay, oh, di ba? Sayang. Lugi na yung may-ari dito mga Ka-Atsay. Kung bagat, dapat tubo na yung ano, yung mga mais na ito. Pero nasayang lang kasi na-wash out. Kaya kumpayin na lang natin. Papakain natin sa mga alaga natin. Mabuti yung may-ari, hindi madamot, no? Pinayagan tayong magkumpay dito.
Maganda din ito mga Ka-Atsay, ang kumpay ng mais ipapakain sa ating mga alagang baka, kalabaw at maski pa ang mga kambing. Dahil alam naman natin na ang mais mga Ka-Atsay ay may natural na fiber na nagbibigay sa kanila ng enerhiya. Pero syempre mga Ka-Atsay, huwag masyadong marami dahil mag-tendency din sila na magtatae sila.
Ito na nga mga ka-atsay, malapit na kaming matapos sa aming pangungumpay. Nilagay ko na lang itong mga kumpay na mais sa sako at idiretso na lang sa top down. Kasi kanina nilalagay ko ito sa sako. Sobrang hassle siya mga ka-atsay. So malapit na kami dito mga ka-atsay uuwi dahil puno na naman din ang aming top down. So ipapakain namin ito ngayong araw sa aming alaga. Bukas naman babalik kami dito para mangumpay ulit. Kaya mga ka-atsay, sa mga gustong mangumpay dyan na malapit dito sa amin ay magkumpay na rin kayo dito mga ka-atsay. Libre po ito. Yun lang mga ka-atsay. See you for the next video.